Magandang araw. Matapos nating matutuhan na ang pananaliksik ay may iba't ibang layon o hangarin, balikan muli natin ito. Sinasabing ilan sa mga pangunahing layunin ng pananaliksik ay ang tumuklas ng bagong datos at impormasyon, magbigay ng bagong interpretasyon sa lumang ideya, maglinaw sa isang pinagtatalunang issue, maghamon sa katotohanan o pagiging makatwiran ng isang tanggap o ipinalalagay na totoo o makatotohanang ideya, magpatunay na makatotohanan o balido ang isang ideya o interpretasyon, paniniwala, palagay o pahayag, magbigay ng historical na perspektiba para sa isang senaryo. Bukod dito ay tinukoy rin natin na bukod sa magbigay ng bagong kaalaman o makadiskubre tungkol sa kasalukuyang penomeno, nais din nating makapagbigay ng solusyon sa problema, mapabuti ang pamumuhay ng mga tao, mapaunlad ang isang produkto o proseso, makapagbigay ng lohikal na desisyon sa mga problema, makapagbigay ng kasiyahan sa naiisip ng isang mananaliksik, mapatunayan ang kasalukuyang kaalaman, matamo ang maayos at malalim na pag-unawa tungkol sa penomena, pahabain ang buhay at palakasin ang kalusugan, at mapaunlad ang payak na buhay ng isang tao. Ngayon naman ay darako tayo sa tinatawag nating katangian ng mabuting pananaliksik. Siyempre, ang pagkakaroon ng katangian ng mabuting pananaliksik ay kakambal nito ang kapakinabangan. Unang katangian ng pananaliksik ay tinatawag nating sistematiko. May sinusunod itong proseso o magkakasunod na mga hakbang tungo sa pagtuklas ng katotohanan o solusyon ng suliranin o anumang nilalayon sa pananaliksik. Sabi nga, magkakasunod na hakbang sa pangongolekta at pag-aanalisa ng impormasyon o datos sa isang layunin ang katangiang ito. Sa sistematikong pamamaraang ito, inaasahan na sinusunod ang proseso. Una, ang pagtukoy ng problema. Ikalawa, ang pagre-review ng mga impormasyon. Ikatlo, ang pangongolekta ng datos. Ikaapat, ang pag-aanalisa ng datos. At ang ikalima ay ang pagbuo ng konklusyon at rekomendasyon. Ikalawa, sinasabi na ang pananaliksik ay kontrolado. Hindi dapat baguhin ang variable ng sinusuri nang sa gayon ay anumang mga pagbabago ang maganap ay maiugnay sa experimental na variable.
Kung experimental o quantitative ang pananaliksik, inaasahang hindi magkakaroon ng pagbabago sa mga variable o datos na pinag-aaralan. Ang pagmamanipula sa variable ay magdudulot ng hindi balido o yung tinatawag nating invalid na resulta. Ikatlo, ang pananaliksik ay empirical na tinatawag. Ano ba ang empirical? Kailangang maging katanggap-tanggap ang pamamaraang ginagamit sa pananaliksik, maging ang mga datos na nakalap. Ang pananaliksik ay nakabatay sa direktang karanasan o obserbasyon ng mananaliksik. Nananangan sa karanasang praktikal ang pagtitipon ng mga datos. Kahit na kailangan pa ring magkaroon ang mananaliksik ng maagham na kaalaman o teorya, ang mga natipong datos ay aktwal na nakikita o naoobserbahan at hindi ayon lamang sa haka o opinyon. Sumunod na katangian ng mabuting pananaliksik ay yung tinatawag nating mapanuri. Pero dapat no, bago na tayo dumako sa mapanuri bilang karagdagan sa empirical, kailangan matatag ang pananaliksik. Kapag matibay ang empirical na pagdulog nito sa technical na paliwanag, ang empirical ay nakabatay sa iyong obhektibong pagsusuri ng karanasan gamit ang pandama o senses. Ito ay resulta mula sa karanasan na ginamit sa pagbuo ng kaalaman o impormasyon. Yun yung karagdagan sa tinatawag nating empirical. Mabalik tayo sa ang pananaliksik ay mapanuri. Ang mga datos na nakalap ay kailangang suriin ng kritikal upang hindi magkamali ang mananaliksik. Kapag sinabi nating mapanuri, dumaraan ito sa masusing interpretasyon na walang bahagi ang may pagkakamali ayon sa paggamit ng tamang estadistika at analytical na pagbibigay interpretasyon mula rito. Gayon din, ang tamang pagbibigay interpretasyon lamang sa nasaksihan ay bahagi ng isang mapanuring pananaliksik. Sumunod na katangian ng mabuting pananaliksik ay yung tinatawag na objective, logical at walang pagkiling. Dito nakapaloob yung sinasabi nating lahat ng tuklas o findings at mga konklusyon ay kailangang lohikal na nakabatay sa mga empirical na datos at walang pagtatangkang baguhin ang resulta ng pananaliksik. Objektibo, lohikal at walang kinikilingan. Hindi dapat mabago o mabahiran ng personal na saloobin at interpretasyon ang pananaliksik. Kapag sinabi nating lohikal, nakabatay ang pananaliksik sa mga balidong proseso at prinsipyo. Ang maagham na investigasyon ay isinasagawa sa maayos na paraan upang magkaroon ng tiwala sa magiging resulta.
Sa pamamagitan ng lohikal na pagsisiyasat, ang mga pamaraang ginagamit sa pananaliksik ay nakabubuo ng mapaniniwalaang konklusyon ang mananaliksik. Sa gayon, ang lohika ng balidong pananaliksik ay nagiging mahalaga sa paggawa ng mga desisyong batay sa mga datos at hindi ayon sa pagkiling ng mananaliksik. At bilang pagpapatuloy, sinasabi na ang pananaliksik ay gumagamit ng mga qualitative o statistical na metodo ng pananaliksik. Ang mga datos ay dapat mailantad sa pamamaraang numerical at masuri sa pamamagitan ng statistical. Kasi sabi natin, quantitative. Statistical na treatment upang matukoy ang kanilang gamit at kahalagahan. Meron tayong tinatawag kasi sa pananaliksik na quantitative at o qualitative. Nakalahad sa quantitative na pamamaraan ang mga datos kapag ito ay gumagamit ng estadistika o statistics, tulad ng porsyento, chart at iba pang uri ng distribusyong numerical. Nasa qualitative na pamamaraan naman kapag ito ay naglalahad o nagsasalaysay ng kalikasan o yung tinatawag nating nature ng isang sitwasyon o pangyayari gamit ang pandama o senses. Ang pananaliksik bilang pagpapatuloy ay tinatawag nating logical. Yon, katulad ng nabanggit na natin kanina sa logical, ay nakabatay ang pananaliksik sa balidong proseso at prinsipyo. Ang maagham na investigasyon ay isinasagawa sa maayos na paraan upang magkaroon ng tiwala sa magiging resulta. Tandaan, kapag sinabing logical, nakabatay ito sa balidong prinsipyo at proseso. Ibig sabihin nito ay nakabatay sa mga datos at hindi ayon sa pagkiling ng mga mananaliksik. Ano naman yung tinatawag nating cyclical? Ang pananaliksik daw ay cyclical. Cyclical na proseso ang pananaliksik. Nagsisimula ito sa suliranin at nagtatapos sa suliranin. Cyclical na proseso ng pananaliksik ay ang mga mananaliksik pagkatapos ng kanyang pag-aaral ay maglalahad ng kanyang mga natuklasan at gagawa ng mga konklusyon batay sa kanyang mga natuklasan at magrerekomenda ng mga dapat pang gawin. Sa kanyang mga natuklasan at dahil nagrekomenda siya ng dapat gawin, ang kanyang rekomendasyon ay lilitaw ang mga suliraning maaaring gamitin sa iba pang pag-aaral, kaya ang siklo ay nauulit. Ang pananaliksik ay tinatawag din na critical.
Nagpapakita ng maingat at tamang panghuhusga o paghuhusga at pagpapasya ang pananaliksik. Ang mga datos ay dapat na tingnang mabuti at husgahan ang mga kaangkupan nito. Ang mga resulta ay dapat nagpapakita ng mataas na antas ng pagtitiwala o yung tinatawag nating level of confidence, lalo na kung ang disenyong gagamitin ay quantitative at gagamit ng estatistikong pagtatasa upang matiyak ang kabuluhan o kahulugang estatistical ng resulta nito. Maging malikhain sa gagawing pagtingin sa mga datos kung ang gagamiting disenyo naman ay qualitative. Dapat tingnang mabuti ang mga datos at impormasyon mula sa iba-ibang anggulo at perspektibo at lalapatan ito ng angkop na analysis. Yan ang ukol sa tinatawag nating mga katangian ng mabuting pananaliksik. Sa iyong palagay, ano ang iyong pinakanaibigan na katangian ng pananaliksik na sa tingin mo ay nagpapahusay higit sa pamamaraan sa pananaliksik o sa kabuuang layon ng pananaliksik? Sa iyong palagay, anong katangian ng pananaliksik ang sa tingin mong higit na kailangan kapag tayo ay nagsasagawa ng pag-aaral o pananaliksik? Sa susunod ay tatalakayin naman natin ang mabuting katangian ng mga mananaliksik. Hanggang sa muli, paalam, mabuhay!